Okay guys, naubos na yung mga ibon natin. Wala na. Ito na lang natira. Si Drapa, saka Emil. Ito, nagkabaliling eh. Ayan o. Likot to. Parang si Stevie Wonder yung ulo. Hindi, joke lang. Ayan yung mga matatanda natin. Kinating ko yung ano, last four feathers. Ayan o. Pinalabas ko. Tatamlay pag nasa loob eh. Kasi bulag. Ayan o. Ayun yung mga inakay. Yung mga inakay, hindi. Pinakawalan lang talaga natin. Ayan pa isang pula. Bad news, si Putol, kinating ko din. Kaso, dahil maliit siya, parang maikli lang pala yung naputol ko. Yung dun sa huling apat na pakpak niya. Nung binitawan ko, dumiretso yung lipad dun. Tapos umikot hanggang sa nawala na. Ganon. Sabi na magandang ibon yun si Putol eh. Okay lang yun. Kung makakauwi siya sa amo niya. Sana makauwi siya doon. Yan. Okay na. Update. Ito yung auction natin. Ito na, may mga bulutong. Tinamaan ng bulutong. May itlog na ulit. Dalawa. Kasi ito'y bago. Ito. Yelema. Kasi ito, Viberman. Galing kay Sir Iking. Ito yung Colson. Galing kay Sir Ruel, Taiwan Loft ng Paranaque, ng Las Piñas. Ito yung Bastin. Ayan, may mga bulutong din. Grabe, bulutong. So, ito yung kay Sir JG, 420 Loft. Yung Taiwan niya, ayun nasa dulo. Ayun, may chip pa yan. Tapos ito yung ano niya, yung nabaril sa dibdib. Ayun, may sticker pa nga, hindi pa natatanggal. Yung ano, okay. Tapos ito yung kay Sir Edmar.
Yung may laro to eh. Ito nag-clock ng 1-2 yung hen, tas ito 900 yung cock. Yan, may inakay na. Bali, dalawa yan. Yung isa, pinayaya natin dito kasi maliit yung nandun sa baba eh. Yung isa, ito saktuhan. Kaya dyan ko nilagay. Kasi ito yung dalawang pearl eye na checkered. Ayan o. Oh. Ayan, tingnan mo yung mata niya, no. Ayan yung sa hen. Ayan, dalawa. So ito galing kay Jess, yung nagwe-welding sa atin. Ayan. So ito yung dalawang checkered na ano lang, brinid lang natin. Ayan, grabe yung bulutong na ito. Ah. Sige. Okay. Okay. Ayan. Ito yung ano natin, off color. Kung may sakit eh, tamlay, kaya pinakawalan ko yan. O, gagala-gala. Ito, si Bulag, matamlay eh, oh. Ayan sila. Ito na lang yung natira sa anim natin. Ayan, oh. Siya na lang. Wala na, hindi na bumalik yung limang binato natin. 1 kilometer. Wala, may na. Okay. Thanks for watching, guys. Please follow and like my videos for more.